Sabayan mo ako sa paglalakad. Go, go, Dino! Hi! Click here to subscribe! Oh! Masarap sana mag-ice cream pag ganito ang huh? panahon. Wala tayong ice cream pero anong masasabi niyo sa masarap na strawberry sherbet? Oh, Ay! ang so, masarap yan. O sige, ipaghahanda ko na kayo. Mm. Mm. Ha? Huh? Wala nang yellow? Oh. Uh, natunaw lahat ng yelo. Mm. Oh. Wala na rin lamig ang fridge. Hmm, na talaga ang fridge natin. Hindi ako makakagawa ng sherbet ng walang yelo. oh, oh. mga kasama! Oh. Bakit hindi tayo pumunta sa ice mountain para kumuha ng yelo? Tama! <laughs> Maraming yelo sa ice mountain para makagawa ng ice cream. Pupunta kayo sa bundok? Magandang ideya yan. Oh. Matagal ko nang gustong mag-explore sa bundok. Oh. Masyadong malamig doon para sa kanila. Pero posibleng meron doong mga dinosaur. Wow! Yay! <laughs> huh? Huh? Bakit ganito? Walang yelo. Uh? Bakit parang natunaw ang lahat ng yelo sa paligid? Uh. Uh. Masyadong nag-init ang planetang Ururu. Kaya natunaw ang yelo sa Ice Mountain. Ah, hindi talaga biro ang init ngayon. Paano yan? Hindi ako makakagawa ng ice cream kung walang yelo. Hmm. <coughs> ah. <coughs> ano kaya ang isang to, Professor? Huh? Isang malaking bakas ng paa. Oh, impossible hmm? Hindi kakayanin ng dinosaur ng ganitong lugar. Ano namang haipang may ganyang kalaking paa? <coughs> uh, baka naman <coughs> halimaw ba? yan. Agad nga nang sabi ko, hindi totoo ang mga halimaw. Gamitin natin ang siyensya para mahanap ang sagot. ano huh? kaya Anong peba to? Oh, mukhang sa loob niya nakatira ang halimaw. Ha? <laughs> huwag ka mag ang matalas kong ngipin ang magtataboy sa mga halimaw na yun. Oh, um, huwag niyo ako iwan. Parang mas malamig sa lugar na to. <laughs> mukhang may nakatira nga dito. Anong uri kaya ng hayo pang nakatira dito? Uh! Huh? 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 Isang uh, halimaw! Huh? Uh! Ako ay isang Tyrannosaurus! Uh, masyadong malamig ang panahon para gumala ang isang Tyrannosaurus. Ama! Hindi ko alam kung ganito ba talaga sila kaliit. Mahal, ano ba sa tingin mo? Ewan ko. Hindi pa ako nakakakita ng maliit na Tyrannosaurus dati. Baka sanggol pa ito. Hmm. Tama. Sanggol pa lang ang isang ito. <coughs> Hindi! Hindi ako dinosaur! Isa akong dino! Kumusta? Kami ang GoGo -Go Dino Explorers. Tinutuklas namin ang planetang ito. Ah, mga explorer kayo. Kami naman ang mga mamot. <coughs> ito ang panganay naming si Mamom at kapatid niyang si Mel. <coughs> Natutuwarin <laughs> kami. Isang pamilya ng mammoth. Nakakatuwa naman. Dito, ipakita ang dinosaur encyclopedia. Ang mga mammoth ay mga higanting mamal na lumitaw nang mawala na ang dinosaur sa mundo. Para silang mga sinaunang elepante na may mabalahibong katawan at mahabang palikumpang. Nakakatagal sila sa malamig na lugar dahil sa makapal nilang balahibo. <laughs> Nakakatuwang makakita ng buhay na mammoth. May tanong ko lang, may iba ba bang tulad nyo rito? Lahat halos ay lumikas papunta sa mas malamig na lugar nang magsimulang uminit. Pero bakit hanggang ngayon narito pa kayo? <laughs> Kasi itong si May ay bata pa at hindi pa makakapaglakbay ng malayo. Pero kailangan na namin hmm. umalis bago pa uminit dito. Kaya naman labis akong nag-aalala. Tutulungan namin kayo! Ligtas kayo makakarating sa pupunta nyo sa tu talaga? Ah, gagawin niyo para sa amin? Oo naman! Gogo -go tayo ng explorers! Action! Mag-iingat kayo. Babalik na rin kami ni Dito sa lab. Tayo na sa norte, mga kasama! Hintayin uh -huh! mo kami! Oh! pag-aaralan ko ang mga halaman sa northern region. O oh, sige, si Lucky at Misty ay may iwan sa akin. Mm -hmm. <laughs> okay, tayo na. Ingat kayo! Mag-iingat kayong lahat! Ah, May. Huwag kang tumakbo. Delikado. Sumabay ka sa iyong ama. Eh, okay. Ay, nako. Ang kulit mo talaga. Dito ka sa tabi. Sabayan mo ako sa paglalakad. Oros na para sa dinodrine! Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! <laughs> Teka, ayos lang ba kayo? Hmm. Oo, oh, oh. maraming salamat sa ginawa mo. May, magpasalamat ka. Salamat! Wala nga naman yun! <laughs> Hmm. Sa tingin ko dito ang daan. Hindi mahal. Walang mga bakas ng paa nila. May dahon ditong kinagatan. Kaya naman, dito tayo dumaan. sige, magandang plano yun. Suportado niya ang asawa niyang mamot, lo? Tulad ng mga elepante, mga inang namumuno sa pamilya sa komunidad ng mga mamot. Ah, ganun ba? Hmm. Ah. Pagabi na. Delikado na kung magpapatuloy pa tayo. Dito na tayo magpahinga. Mukhang magandang pwesto dito. Sige, mga kasama! Dito na tayo magpalipas ng gabi! Maghahanap kami ni Misty na makakain. Ang bait mo naman. Oh? <laughs> Oi. raspberry cookies. Ang sarap raspberry. <laughs> <laughs> Masarap 'tong ganitong strawberry. Masarap 'to ang tamang gusto. Hmm. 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 Ito 'yung gusto ni Mama. Grabe, ang lambot talaga nito. Oh. Huh? Ah! Kailangan mo nang tumubo ng pangil mo, anak. Ha? Ganun ba? Oo nga. Ama, kailan po kaya ako magkakaroon ng pangil na tulad ng sa inyo? Huwag <laughs> kang mag anak. Malapit ka na rin magkaroon ng pangil gaya nito. Hmm? Kailan ha? po yun? Bukas? Sa isang araw? Sa isang linggo pa? <laughs> <laughs> Kung gusto mong magka-pangil na, kailangan matulog ka ng maaga. <laughs> <laughs> Magandang umaga! May Tara pa kayo mag-explore? Hmm? Ah, oh, Sandali, may bangin! Uh -huh. Pig, ka ibang o, sige. Uh -huh. kasama, daan sige! dito! Kailangan. Ang saya! Hindi Ano? dito! bahala! Go Go Dino! Here to subscribe!